Magandang araw po. Ngayon naman po ay tayo magtatanim ng gulay. Dahil po dalawang beses nang umulan dito sa Cavite, tayo po ay nagsimula na magtanim ng mga gulay. Ayan po si Caviteño Farmer at nagtatanim ng gulay. Yan. Samahan nyo kami magtanim ng gulay. Ayan po, naglalagay na siya ng mga buto ng kadyos. Ayan po. Yan. Yan po yung tanging ginagawa natin pag simula ng ulan. Yung magtanim ng mga gulay. Sa susunod naman po lalagyan natin ito ng papaya na Red Lady para meron po tayong papaya. Yan. Maaga po siya nagsimulang maghukay. Ngayon naman po ay nagtatanim na siya ng kadyos. Ang kadyos po kasi, pahuli paaga. O, ayan po. Ang kadyos pong paaga at pahuli, yan po ay maagang tinatanim. Yung pag-ulan po ng month of May, yan po ay nagsisimula ng magtanim. Ito po yung ibang tinanim ni Caviteño Farmer sa harap ng bahay. Gulay pa rin po ito. Itong nilalagyan niya ng bakod, yan po ay okra.
Isang diretsong okra po yung tinanim namin dahil yan po ay pag nabuhay, sobra-sobra na po yan, masyado ng maraming ibubunga dahil hindi naman po tayo nagbebenta. Yan naman po yung kinakain natin para libre nga po tayo ng gulay. Ito pong side na to, yan po ay patani. Isang linya rin po hanggang doon. At ito naman pong nasa labas ng bakod, yan po ay kadyos.
Gapangan.
Yan. Isang linya rin po sa labas ng bakod.
Gapangan ng patani. Kaya dito na
Ito pong bakod na ito, yan po yung dating tinaniman namin ng sitaw at yan po ay gapangan ng patani. Masarap po ang patani. Yan. Kaway ka muna sa mga viewers, subscriber. Oh, hello raw po at magandang araw po sa mga viewers at subscriber. Yan po. Maaga po yan nagtanim. Maaga nagsimula para hindi mainit dahil sa side na ito po ay mainit. Sa susunod naman po, i-update ko sa inyo yung taniman sa harap ng bahay. Hindi ko na po isasama dito at masyadong mahaba na po yung ating video. Yan. Shinare lang po namin sa inyo itong pagtatanim ng gulay. Dahil ito pa po yung nasimula namin ng pagtatanim. Dahil sabi ko nga sa inyo, ang video po natin, ang tema ng ating content ay more on pagtatanim. Kaya nung summer na hindi kami nagtatanim, hindi kami masyado nag-upload dahil wala pong maitanim dahil mainit nga po. Yan, tapos na si Caviteño Farmer. Maaga pa lang, tapos na. Kaya, yan. So, hanggang doon. Ayan, medyo mahaba po yung kanyang nabakuran. Ayan po. Ayan po. Medyo, ano, ng araw. Ayun po naman yung patani at saka kadyos. Taon-taon po ay may kadyos yung baba. At dito naman po sa loob, yan po ay patanian. Yan. Nandun na si Caviteño Farmer sa Labas ng bakod, nililinis niya yung nunot masyado pong pag nagdamo, natatabunan yung mga tanim, kaya hinuhukay niya. Yan. Medyo malawak din yung nataniman natin. At dun nga sa kabilang side, yun naman ay purong kadyusan, pauna at pahuli yung ating natanim. Hindi po ito natatapos dito sa pagtatanim ng gulay na to. At ito po naman ay magtatanim pa tayo sa likod ng mga kadyos na sitaw, mga kung ano-ano pa pong gulay tayo dahil tayo po ay kailangan maraming tanim. At ako po ay magpupula pa ng ibang pananim katulad ng pechay bagyo, cauliflower at carrots. Yun po ay pinupula ko na. Hindi na po yun rektang itinatanim. Yan. Ito po muna ang tanging mai-share namin sa inyo at maipapakita. Dahil ito pa po yung simula ng aming pagtatanim. At pagpapasensya nyo po, ang video ko ay medyo maingay dahil sabi ko nga sa inyo ay katabi ng National Road. Yan. Hanggang dito na lang po ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin sa pagtatanim. Shoutout po sa lahat ng mga viewers at subscriber. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Mabuhay po kayo. God bless po. Bye-bye.